Okay, go.
Magmatada na punta sa tong tulingan gikan sa Samal Island, dili ni katahaan kay kini perting labasa. Tan-awa ninyo, mura og matadiro hasta kagwapo.
Okay, bye. Wow, labas kaayo ang isda nga gi-deliver karon, no. Bag-o pa gyud ay daw ning dunggo.
Labas kaayo ni.
Labas kani mong isda diri nga gina luto, no. Oh. Ah, pula-pula pa bay. Pula pa sa akong aping bay.
Wow, wow, wow.
Grabe oh. Oh, unsa na po'y kuan ani? Unsa na laki bay?
It's a boy. Boy because sperm cell.
Sperm cell. Yes.
Perting labasa.
Hindi. Put here, put here.
Ibutang nato ni sa planggana.
Okay.
Sa big, big one.
Ah, ah, labas oh. Labas kaayo ang iyang grano oh. Makita na to oh. Wow. Wow, mao ning isda nga dugoon, no. Pero sige lang kay mao man gyud ni iyang nature. Mao ni iyang nature, dugoon gyud ni nga isda. Pero lami ni siya kay labas man.
Labas kaayo.
Okay, another, another, another tan-aw na to kung labas, labas gyud na tan-aw na to ang iyahang gender, no.
Another one.
Naa po gender ng isda bay, no.
Gender.
Naa po naa po kuan. Okay, tan-aw na to, no, kung labas ba gyud ni iyang gibaligya sa kuha be.
As kaayo. It's a girl.
Wow, labas gyud ay. It's it's
It's a girl.
Nganong na nganong it's girl ba na siya kay naay egg cell.
Egg cell.
Okay.
Sperm cell if boy.
Yeah, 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 yeah. That's correct. Wow, labas oh.
Skipjack.
Skipjack.
In English, skipjack.
Dami oh eh. Mm, kay siya.
Wow, labas.
Hmm? Kuang nga isda oy. Kuha nga isda. Another, another.
Oh, bye, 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 bye.
Yan. It's a girl again.
Okay. Again. Tungod kay egg.
Girl. She have a egg cell.
Yeah. Labas kaayo bay, pero sagid siya. Madugo na isda pero malami kaunon.
Dugoon.
Labi na kay labas kaayo, guys.
Delicious.
Okay, that's all.